Wow!
Mo ako agad eh. Coke agad.
Ayan guys, ang aming ulam. Na po kami. Yan, para po Pasko na po dito sa kanila. So what's up guys? Good morning! For today's video ay makikikain na naman tayo sa kapitbahay. Kahit ang layo ay pinuntahan natin. So magluluto po kami ngayon na my favorite hotdog.
<laughs>
And ayan po.
Yan. Salted shrimp.
Salted shrimp at saka spaghetti.
Yan. Ah, patuloy mo yan.
Ayan po. Ulit.
Ganun mo, di ba?
Ang ganda ng ano, oh. Hindi ka na
Hello guys, kasi galing akong tournament. So, talagang ito yung sinuot ko. Galing. Ganyan ka lang ba? Tumulong ka naman!
Ang gagawin? Wala eh.
Tatanggalin mo to.
Ah.
Ika-cut, di ba? Kasi hindi natin isasama yung ulo sa salted shrimp. Alam mo naman si Berry, ayaw magbalat.
Babalatan na natin.
So, ang gagawin mo, babalatan mo siya ng ito, ganito na. Balatan mo hanggang ganon.
Sige.
Yan, magtira ka ng ganyan. Okay?
Ah, sige, ubusin mo yun muna.
Tapos mamaya, ako naman ang para matanggal natin yan.
Habang Habang binibidyo kita.
Yan. Igaganon mo siya. Tapos tatanggalin yung bituka. Ganon siya dapat. Okay?
Ba't ang bituka niya yung nasa likod?
Abay, tanungin mo tong hipon. Bakit? Aba, bakit? Bakit?